Hi mga ka-Berks. Dito ko sa kalsada, mga ka-Berks, oh. Tapos may nakita ko dito, mga ka-Berks. Ito, mga ka-Berks, oh. Matinik pala to. Parang limonsito. Yan, mga ka-Berks. Ano daw to, mga ka-Berks? Ano tawag nun? <laughs> May tinanong ako kanina anong pangalan nito. Tambiris daw to. Tambiris? Tambiris yata yun. Sabi niya. Makain daw to, mga ka-Berks. Kala ko hinog na to kasi kulay pink na. Mga ka-Berks, oh. Pag mahinog pala to, mga ka-Berks, ano, kulay violet. Ito maasim daw to. Sabi nung ano. Yun, mga ka-Berks, oh, ang dami pa naman dito. Daming baka dito, mga ka-Berks. Ano? Tumiti. Ito, mga ka-Berks, maraming bunga. Yan o, tambiris daw pangalan nito, mga ka-Berks. Matinik din pala siya, mga ka-Berks, oh. No, daming tinik, oh. Parang limonsito rin. Tambiris. Tambiris daw pangalan nito, mga ka-Berks. Yun, mga ka-Berks, so kitang-kita mo yung tinik niya, oh. Nagulat ako kung anong kulay pink. Akala ko bulaklak to. Mga ka-Berks, oh, ang daming bunga doon. Yan. Ayun. May nakita akong violet, mga ka-Berks. Ito pala hinog na, mga ka-Berks. Yung mga ka-Berks, oh, may violet din sa ibabaw. Lakas naman ng hangin habagat dito. Yun, mga ka-Berks, yung violet, oh. Yan. Yan, mga ka-Berks. Yan pala pag hinog na. Hindi violet, brown. Maging brown pala. Yan, oh.
Ganyan. Ganyan yung hinog. Pag hinog na mga kaberks, yan siya. Kulay brown. Sabi kasi nung tinanong ko kanina, kulay violet daw. Brown pala. Kasi brown na dyan, oh. Ibabaw. Yung dito mga kaberks, ano, kulay pula pa. I pink. You know. Dami pa naman bunga mga kaberks. You know, ang daming bunga. Yung sinabi nung ano kanina, tambiris. Tambiris daw to mga kaberks, tambiris. Pag mahinog na siya mga kaberks, violet na. Ay, brown. Yun mga kaberks, oh. Yun, oh. Yan yung hinog niya, kulay brown. Sa ibabaw. Daming bunga dito sa puno. Matinik pala ito mga kaberks. Parang limonsito. Kasi pag titingnan mo to doon sa kalsada mga kaberks, parang bulaklak. Kala ko bulaklak. Tinanong ko dyan, ano pala. Tambiris daw to, tambiris.